Yan din. Ayusin mo pare kasi. Ay, kulang to isang to.
Ito, ayusin ko to.
Wala nakatanim.
Ay, ito yung may sakit. Ay, parang may sakit ito, no?
Ayun nga. Pag ano, palitan mo lang.
Oo.
Ay, angatin mo lang. Angat. Dito mo muna itong talian. Yung mga ganyan, pag ano, papaayos naman natin yan kay Paul lahat eh. Sa kaya ano. Ayan na nila. Damo sa ayos. Ano ba ginagamit yung Furadan?
Piraso po. Ha?
Furadan.
Doon, sa kalabasan natin. Balak ang balasahin eh.
Bakit?
Kasi, di ba sabi ni Frank, mas maganda ika yung basal na bunga ng buto. Kahit ika magkwan, hindi siya, eh, ang daming nalusaw na kwan, na bunga.
Oo.
Ang laki na, gano'n na kalalaki, nalulusaw.
Oo. Hindi, yung Supreme mo talaga maganda itanim.
Oo.
Ito maganda to. Ah, ay, sakit. Palyang tinik. Yan, talian mo yan.
Ito kuya Ivan, kahirap bunutin. Kugon.
Ayaw mo na bunutin yan.
Good. Ah.
Dito may dalawang naninidilaw.
Saan?
Ito. Ito isa.
Ay, tanggalin mo, tanggalin mo.
Ah, tanggalin mo na yan.
Tanggalin mo, hugutin mo. Dahan-dahan na.
Baka matinik ka.
Baka matinik ka.
Eh, ito nakakapit na. Hindi na matatanggal yan.
Nakakapit na, hindi mo na matatanggal yan.
Ito na lang, tanggalin natin isa.
Ito kuya Ivan.
Tanim mo na lang din isa sana.
Oo. Ilagay mo doon sa ibabaw ng kwan, ng kahoy na yan.
Marami naman tayong dalang pantanim.
Ito, tanggalin ko na to.
Yan, tapon mo na yan. Doon, tapon mo sa malayo. Para, kasi ha, ano yan, magkakasakit.
Ito pa yung isa oh.
Saan?
Yung mga ganun, alisin mo na.
Ayun, dami oh.
Ang dami nito.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Oo, pantanim natin. Di ba meron bawas dyan?
Sa puno, lima. Lima aso eh.
Grabe. Daming suwi. Ito, isa lang. Ito, dalawa rin pala to. Ay, may ano, may sakit yung ano, iba.
Ito isa na.
Yan, alisin natin to.
Ay, ito, tanggalin natin to.
Ito, tol, ito.
Ito, may sakit.
Ah, tanggalin mo na yan. Magkahawa pa yun eh.
Oh, lagay mo doon.
Ito,
Tapon mo doon sa akon. Lagay mo doon sa akon.
dapat kasi sinusunog yun eh. Ito, ano, ito. Ito ay, talian dito. Kailangan ito talian. May tatalian ba dyan sa kabila?
Meron.
Ito, talian mo to. Ito, tanggalin na natin yan. Alisin mo lang ito. Idikit mo muna dito na. Yan. <clears throat>
Ito, ang dami oh.
Ang dami. Bawasan natin yan.
Para ito na lang gusto nung pagtuloyin eh. Pero yung iba nakadikit na yung ugat eh.
Oo, kaya nga eh. Yung pan, dami din eh oh. Oh, grabe dami oh. <laughs> Grabe, magsuwi-suwi pala oh.
Nung umulan, nagsunod-sunod.
Ayan oh, grabe, ang daming mga suwi.
Kaya tanggalin ko to.
Tanggalin mo na yun, tol.
Lipat ko na kaya dito. Lagay ko na dito, tol.
Saan?
Sa kabila, ito, bakante. Ito, wala.
Sige, lipat mo na lang dyan.
Ito kuya dito may mahabang bulok.
Ah, dyan muna siya.
Saan?
Ito po, sa likod niya po.
Ay, oo, ayun. Alisin na yan, lahat yan. Yan, nasira. Makakahawa pa yan. Mabulok kayo na isa. Wala na.
Ay, yung puno. Tanggal ko na lahat to.
Bunutin mo na yan, papalitan lang natin.
Hirap kasi bunutin ng kubon.
Sa malayo mo tapon. Kasi pag natalsikan ng, ano yan, lilipat, babalik dito yan. Dapat nga binabaon niya eh.
Mm.
Ayan, sa kabilang ibayo. Amo dun sa kabilang ano.
Ah, tapon mo dun. Sa kabilang bahay. Sa kabilang bakod.
Ah, sumobra pala baon. Dapat mababaw ulit baon eh. Yung pagtatanim tol ano lang, mga ganyan lang.
Yung baon.
Oo, mga baon mo lang ng kalahating o isang 1 inch lang.
Mm.
Yung bubulok, magagandang mangyayari.
Hindi kasi nung nakaraan, nung ino namin to, nung umagos, na ano yung lupa.
Mabaon na. O yan, ito kailangan ibawasan.
Bumaba yung lupa.
Paano yan? Daming kailangan bawasan. Ay, kabilis lumaki ito.
Mm.
Kaya lang, ba't parang may ganito? No? Pero hindi naman sakit yan. Ayan, natatagal natin.
Ito isa may sakit. Ito, ayun o, ayun o.
Oo, saka ito pa ito.
Ayun, dalawa. May sakit.
O yan, alisin mo na yan. Bawasan natin yan. Ayun na lang ititira natin yun. Ganda yung isa na yun eh. Ayan, okay.
Tapon mo doon na ulilan lubos.
Ayan. Ayan, tingnan ko. Sige, tawa mo na yan.
Tapon mo na anak eh.
Tutubo pa nga yan eh. Ayan, okay.
Ito, iyaakap ko na. Iyaakap ko na muna to.
Oo, sige.
Punta na po ako doon.
Mamaya na anak.
Sige. Sige, okay na. Sige, punta ka na doon kung ano para makapag ano ko na doon.
Punta na po ako.
Sige, sige, sige.
Tulak mo ito.
Nag-iihaw pa po ako ng
Tulak mo to.
Hindi, dito yan, dito yan, dito yan. Dalawa eh. Hindi dyan yung sa kabila eh. Dito yan, dito. Buo dito.
Naman na sa kabila. Wala naman sa kabila.
Kaya nga, wala nga. Kaya nga. Sige, pwede rin.
Lipat natin ito dun. Sa kabila. Kasi ito, nag-usuwi na to eh.
Oo, sige, sige. Yan, tali mo muna, isa na yan. Kahit maubos tayo na maraming tali, walang problema yan.
Mm.
Sa kailangan makarating sila doon sa finish line. Eh, finish line natin eh. Yan ko lang, finish line. Do. Yan, dalawa yung sa kanya. Yan ang papalitan natin dito.
Mm.
Yan yan.
Ito na ika. Ito na kunin natin ako. Ito na sa kabila to. Ayan, pag ganyan yan, ganyan. Ayan.
Sige.
Tapos isa, kunin ko na dun.
Ito, talindingin na natin doon. Ayun, dapat tanggalin pala yan, eh, na. May natira pa sa baba, ayan eh. Yung mga balat na yan, balat ng dragon fruit yan eh. Yan eh. Yan, alisin mo yan. Nakakahawa yan. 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 Sige.
Ngayon, wala na akong pupukusan na tubig, kubo. Focus na tayo sa... Focus na ako sa mga halaman natin.
Focus tayo sa dragon fruit sa manok.
Manok.
Sa saging yan. Yan tatlo na yan ang ano natin. Main ano natin yan. Mga iba pandagdag-dagdag lang natin yan.
Oo.
Hindi na rin ako masyadong gagastos.
Ngayon tayo makakaluwag-luwag na ng konti.
Oo, sunod-sunod yung gastos natin eh. Pwede na natin mabili yung lupa sa kabila eh. <laughs> Gastos natin.
Yeah. Eh, parang Ricky.
Oo.
Ay! May sakit to. Ano?
Yun na nga. Ah, sige, pwede pa yan.
Ito.
Ukain mo lang yung ano. Tapos pala nagdala ka eh. Hinakita mo yung ano na yan. Pwede mo kutkutin yan. Kutkutin mo pag may bata pa. Paso pa lang naman eh. Ayan, oo.
Ano, tanggal na.
Oh, may isa pa yan. Dapat yan, in-spray niya ako eh pag ginagawa niya.
Ay, tatanggalin ko na to. Ayan, laki ng sugat to.
Saan?
Ayun, oh, kabila.
Ah, tanggalin mo na yan. Wala na yan. Sayang.
Haba pa naman kung ano mahaba. Ay, tsaka nagkasakit. Ito, wala pa itong tanim. Tatlo, apat. Ayun, marami.
Ayun, malaki.
Ayun, malaki.
Grabe, ang laki doon. Ito, to. Try mo muna ito. Try dito. Saan kayo nagpupunta? Ito, dalawa yung supling. Isa may ugat na yan. Ngayon na napakit natin yung isa.
Ayan.
Ano na lang. Ayan. Ito, cut mo to. So, saan yung may bawas natin ngayon na? Wala na ba tayong bawas yan? Natatam na.
Ito. Wala akong kanyo, walang tanim doon.
Meron na yan. Meron.
Ito, sa dulo. Ito.
Ay, oo nga. Wala nga.
Wala.
Ayun, huwag mo na lang ito.
Ito, baka ito.
Yung nga lang, bata pa masyado yung atin yan. Ah, sige yan. Talaga nagkakaroon talaga ng mga dilaw-dilaw. Kaya dito pa iba. Tayo sa kabila. Iba wala pang tanim pero may dala naman tayong pantanim. Ang dami nating pantanim eh. Bukas magpapatanim na tayo. Eh, grabe no, hahaba.
Ito, ayun.
Oo.
Pero may tama na yun siya, mahaba.
Ayun na.
Sayang. Teka. Sayang naman pagka baka mamaya maremedyohan pa.
Oo, tingnan mo, maremedyo pa.
Marami na.
Marami na.
Oo.
Kung marami na, kill na yan. Yung kasunod na lang aanin natin. Sayang, haba na ano, pero may mga tama yung iba.
Pero kung ikakat ko dito,
Pwede pa naman. Ikat mo dyan kasi ayan, pwede yan.
Oh, kaya lang hindi siya matured na cuttings.
May ugot pa naman, oh.
Oh.
Oh, wala nang pagkain niya.
Ayun, sumisikat yung araw sa wakas, oh. Yung araw, tatlong araw na lang umuulan.
Ito, lagay ko na dito.
Oo. Kaya mas maganda kasi yung matured cuttings, eh, yung mga magugulang na para mamumunga sigurado eh. Ito, ganda nito, oh.
Yan.
Ito.
Sana sa taas.
Ayan. Yan, nakita nyo. Gumagapang na yan, oh. Yan yung tanim natin ito. Talian lang natin. Ito isa, walang tali.
Ito, cut na to.
Ano ko, oo nga.
Nakalis eh. Lagay natin sa kabila.
Ito. Hindi mo lang ito ganun. Para kumapit. Laban, alam mo matatalian niya sa kabila.
Meron to. Ito, itutuloy natin to.
Yan. Doon lang pala sa baba madamo. Pero dito wala nang masyadong damo.
Wala.
Wala nang mga damo. Ayan.
Hindi naman natin pwede na spray ng gamot yan. Ano yun kan?
Kamay-kamay lang. Yung paligid lang naman na.
Kamay-kamay. Ito, ay, ang daming ko nito.
Sakit. Isa. Cut. Yan, marami naman siyang ano, pagpipilian eh. Kaya ito lang piliin natin yung mahaba.
Ito, tanggal natin.
Oo. Hindi mo matanggalin.
Ito. May sakit to.
Yan, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Yan yung papalaguin na, papahabain natin ito isa. Kutkutin mo yung ano, tatlo may kutsilyo tayong dala. Yan yung,
Ay, sagot na sa ilalim eh.
oh, hindi, hindi. Wala na yan, tapon mo na yan. Ito, yun na. Tanggalin mo yan, ayan. O, kutkut pa, pag mga una pa lang ganyan kasi pwede mo pa makutkot. Tingnan mo, di ba? O, pwede mo pa kutkutin niya. Pag ikatin mo, ano. O, yan.
Oh, pwede pa.
Pwede pa siyang kutkutin. Ayan.
Ito isa, di pa tayo dito. May suwi na rin siya.